Hello po at magandang hapon na naman po mga kaprobinsya. Ito na naman po tayo ngayon. Ah, welcome sa aking vlog, welcome sa aking channel. Ito ang Silang Mix Channel. Ah, pasasalamatan ko lang po muna yung mga ah, grupo or yung mga taong ah, sumusuporta din po sa aking channel, kagaya ng ah, Y T Barcadas, ah, Antiquis Pride, at saka yung Bicol, Team Bicol po, at saka yung Tots and Pesi ah, group chat, at saka yung ah, Semblante Plemius Laios Garbo ah, group chat, at saka kay Teacher Dayan at Sir Jules, at saka kay Sister Alita Grace Salili po. Salamat po sa inyong ah, ah, walang sawang ah, panunood ng aking ah, mga videos po. At sa mulit-muli po, sobrang maraming salamat po. Ngayon pong hapon ito, sa hapong ito po, ay gusto ko pong ah, ah, ihatid sa inyo ang pag-vlog ng isang ah, prutas po. Kagaya ng sinabi ko po ay dito lang din po, malapit sa aming bakuran. Ito'y naka, nasa labas lang po ng aming bakod. Kagaya ko po, kagaya po nito ngayon, dito po sa nasa labas ng aming bakuran po, ng aming bakod. At saka yung iba-vlog ko po ngayon ay ito po yung ah, puno ng guyabano. Ito po itinanim ko po mga last three years. Ito po ang guyabano. Sa totoo lang po, yung guyabano po, ang dami pong hindi nakakaalam. Kung minsan nga po ay nasa ano lang po ito, na ina-etsupera lang po ito ng iba. Pero sa totoo lang po, yung guyabano po, ang daming sob-, ang dami pong pwedeng paggamitan po. Unang-una po ay ang kanyang, ah, yung kanyang balat po, pwede mo pong ilaga. Tapos inumin kahit ano-anong klaseng, ah, pwedeng, ah, pwedeng panglunas po sa ating mga karamdaman sa pangangatawan. At saka ito pong kanyang dahon po. Itong kanyang dahon po ay pwede mo rin po itong, ah, kukuha ka ng mga ilang, ilang, ilang piraso po ng dahon po. Tapos, ah, ilaga mo lang din po. Pwede mo lang din pong inumin kagaya ng kanyang, ah, balat.
So, lalong-lalo na po sa kanyang bunga, kagaya nito po, may bunga siya. Itong bunga po, pag ito po ay nahinog, ito, ito po sobrang napakasarap kainin dahil ito ay hatid po nito ay ang uh, kalusugan ng ating pangangatawan kagaya ng vitamin C po dahil sobrang juicy po yan, sobrang juicy po ito. Ayan po, kung nakikita niyo may bunga na siya, nag-uumpisa na siyang namunga. At saka doon sa kabila po, meron pang nag-uumpisa. Kaya sa totoo lang po, mas mainam at mas maigi rin po na meron tayong tanim na ganito dahil po nakakatulong po ito sa ating kalusugan pag meron tayong tanim na ganito. At marami tayong matutulungan na nangangailangan. Kung halimbawa ay sila may may karamdaman sa kanilang pangangatawan, ito po'y magagamit at pwede din nilang uh, magagamit kung halimbawa. At saka pag meron tayong tanim nito, pag sobrang dami po ay pwede rin natin ipagbili, pwede rin natin mapirahan po, extra income lang din po kung halimbawa uh, pag meron tayong ganito. Kaya uh, gusto ko lang din pong uh, sabihin sa inyo na pag may extra din kayong uh, extra din kayong area or lupa sa inyong uh, sa inyong bahay dito sa probinsya po, ay pwede po tayong magtanim. At least po kung ano-anong klaseng uh, karamdaman sa ating katawan po ay pwede po tayong kukuha lang po sa ating bakuran or sa labas ng ating bakuran, na yung ibig sabihin ko po ay yung mga herbal na magagamit natin sa ating kalusugan. Kaya gusto ko pong meron tayong ganito para lang din po instant po na uh, magagamit natin para sa ating uh, karamdaman sa ating pangangatawan. Kaya sa hapong ito po, gusto pong may, tan may tanim tayong ganito kahit na isang puno, dalawa. Ito po yung dalawang puno na itinanim ko last three years. Ngayon po, nag-uumpisang nagbunga. Kaya magtanim din po tayo mag, para po magkakaroon kayo, kayo ng ganito. At saka uh, makakatulong kayo hindi lang sa pangsarili kundi kahit na sa ating mga kapitbahay po. Uh, maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat. Welcome to my vlog at welcome to my channel, Silang Mix Channel.